Ma'am Claudia, magandang hapon po. Kayo po ay may previous relationship with a certain Roberto Layola. Kailan po kayo nag-break?
Last 2020, ano, 3, iniwan ko na siya.
2023 pa, matagal na.
Mga May po kasi nung pag-alis niya iniwan ko na po siya.
Kailan niya po ginawa tong kabalbalan na to, ma'am?
Nitong ano lang po, nitong parang October po.
So, October po niya ginawa to, ma'am. This month, no?
Pero matagal na po siya nagpanay-tawag sa akin ba. Tinatapanakot po.
Okay, ginagamit niya pong threat ito, no?
Opo.
Ine-extort po kayo.
Opo.
Dahil gamit po itong photos na to, makipagbalikan ka sa akin kung hindi ikakalat ko.
Opo.
At sa iyong pagkakaalam, kinalat niya na po.
Opo, mga ano, yung Facebook po na ginawa niya is naka-private po. O, parang friends lang ang makakita. So mga kamag-anak ko po ang pinang-add niya po. Yung pinsan ko po nag-send sa akin ng mga photos na yun.
Okay.
Post niya.
At may nakakita na po, ma'am, di ba?
Opo, mga marami na po doon sa amin.
At mini-message na po kayo na nakita po niya, nakita namin na ganito, kaya niyo po siya nalaman.
Opo. Opo. Opo.
Okay. Kinausap niyo po pa rin po si Roberto pagkatapos po nito.
Hindi na po.
Okay. Isa pa pong maano ko, ma'am, mapapansin ko lang, eh, hindi ko naman sinasabing masama o maganda to.
Opo.
29 po kayo, ma'am. Si Roberto po ay 49.
Opo. Mas may edad po siya, 49. Marami na po siyang ano, naging ex.
Ilang taon po kung naging kayo, ma'am? How many years kayong tumagal?
Mga ano, bata pa kasi ako, mga 19. Siguro mag 8 years kami, malapit na mag ano, ganun.
Yan. Alam mo, usually tinatanong ko yan eh, kasi pag may age gap, usually nag-uumpisa ang relationship very young. Di ba?
Opo.
19 po kayo.
Opo.
And he was, kung 19 kayo, 39 back then, no? Ganyan.
Opo.
Okay. Nung panahon po na yun, hindi naman kayo niloko, hindi naman kayo inano. Paano po kayo niligawan? Siyempre po, malayo po age gap ninyo.
Nagkakilala po kami doon sa ano po, sa restaurant po na tinrabahuan ko.
Okay. At naging long distance relationship po kayo. Tama po.
Opo.
Kaya po kayo nagpapadala ng ganon kasi siyempre malayo kayo sa isa't isa. At
Eh, mahilig po kasi siya manghingi ng mga ganong ano.
hinihingi niya po.
Opo.
Okay. At siyempre,
Kahit video call po, ganun po, hilig po talaga siya.
mahal niyo naman kasi. So, feeling mo at that time it was a safe option.
Opo.
Hindi niya naman ikakalat. Okay. May message niyo na ba siya about dito sa pagkakalat nito ng nude photos?
Opo.
Ano po sabi niya?
Sabi niya sa akin, di daw siya natakot, ipatulpo ko daw siya.
Okay.
Tapos,
Pero umamin po siya na siya nagpapakalat nito.
hindi daw siya gumawa nun.
Hindi daw siya yon. Pero siya lang po ang pinagsendan niyo nun.
Opo, wala naman po akong pinagsendan nun.
At dati po, thrineten niya kayo na ipapakalat niya po yun.
Opo. Tsaka may mga chat naman po siya na panakot po na ikakalat ko to sa ano, sa mga kamag-anak mo dun sa inyo.
Hawak niyo pa po yung mga chat na yon.
Opo.
Kausapin natin si Police Lieutenant Wallen May Arancilio ng PIO, Anti-Cybercrime Group.
Silio.
Hello, sir.
Ay, ma'am, ganito po.
Attorney, good afternoon.
Meron po tayong may extortion through the use of nude photos po tayo na ginagawa against a certain Claudia Kalinawan who is our complainant ngayon po dito sa studio. Ma'am, I know this falls squarely po dito sa jurisdiction niyo sa Anti-Cybercrime Group. Pwede ba po naming ma-refer siya dyan po sa inyo para po mapatawan natin ng tamang kaso itong si Roberto Layola of anti-video voyeurism, ma'am?
Yes, sir. Pwedeng-pwede din po na i-refer nyo po sa aming opisina. Iiwan ko lang po yung phone number ko dyan sa staff ninyo para i-message po ako ng victim para ako mismo po yung mag-assist dun sa office namin.
Yes, ma'am.
And ang kailangan lang po niyang dalhin is yung mga documents na pwede natin gamitin as evidence dun sa ginawang pag-e-extort ng suspect po.
Okay po.
To include yung ginamit na account, yung URL po ng Facebook account na ginamit, and yun po yung mga text messages or conversations po nila.
Opo. Ma'am, I have a question lang po, ma'am, no? Kasi medyo curious po ako dito eh. Do we have any way to see sino po ang gumawa ng account na yan?
Mhm.
Sabihin po natin, dineny po ni Mr. Layola, yung suspect po natin, na siya ang gumawa. Do we have any way of verifying whether or not it is indeed his account po?
Yes, sir. We can verify it that, sir. Pero kailangan po natin mag-undergo ng due process and kailangan po natin applyan yan ng cyber warrant or warrant to disclose computer data po dun sa platform na ginamit po.
Yes po, yes po. Ng cyber warrant. Yes po. Okay, great. Okay, amazing. Sige po. Ma'am Arancilio, we will refer this case sa inyo po. Possibly, we will also help with to compile the evidence that we need to apply for a cyber warrant with the proper court. There will be a question of ano naman, there will be no question naman sa jurisdiction since ang injured party is here in the Philippines under our anti-cybercrime law. So long as the injured person is in the Philippines, pasok siya sa RTC kung saan nagre-reside ang ating complainant. So, ma'am, we will be referring this case. Our reporters will be going to your office and thank you for that enlightening answer, no, ma'am. Thank you.
Opo.
Ma'am Claudia, bago ka namin samahan sa cybercrime po, no, para ma-verify yung account and everything, possibly file the proper warrants in order to investigate, may gusto ba po kayong sabihin kay Mr. Roberto Layola na hindi daw takot? Uy, pogi.
Ang gusto ko lang po sabihin po is sana po tantanan niya na po ako.
Mm.
Kasi nananahimik na po ako eh.
Ma'am, mahirap kalaban to. Super Saiyan. No? <laughs> Sorry. <laughs> Taas yung buhok eh.
Nakataas ang buhok.
Pero, <laughs> ano ma'am, joke lang, joke lang, Sir Robert.
Opo.
Sana sumagot ka pa. Ma'am Claudia, alam ko namang pinadala mo to out of love, di ba?
Opo.
Mhm.
Kahit ano, trust and confidence between you and him. Pero I always tell my clients kasi and the people here na ingat po tayo next time.
Opo.
Mhm.
Kasi we don't know whether or not mag-aaway kayo later on, ipapakalat niya.
Opo.
But that does not stop us from helping you naman, di ba? Like sabi niyo nga, ang message sa kanya, tantanan niya na, di ba?
Mm.
Pero what if
Nag-usap na po kami dati na sabi, kala ko okay na po. Pero ganun pa rin naman, kahit nakabamblock siya sa akin, gumagawa talaga siya ng paraan ba para maano niya ako.
ligawan ka po niyo <laughs> kaulit ni Roberto Layola?
Ayoko na po. Marami po siyang ano,
Correct, right answer.
Hmm.
Marami siyang
kalibin dun sa Leyte.
pogi po eh. <laughs> Sorry.
Medyo ba?
Sige po, ma'am. He will deny talaga, no?
Talaga.
Na siya ang gumawa. But like our PIO for the Anti-Cybercrime Group said, si Ma'am Wallen Arancilio, ma-verify po eh. I am also familiar with the ways, ma'am.
Opo. Opo.
Why we have worked previously with CICC na may scammer po kasi na gumagamit ng pangalan ni Senator noon.
Mhm. Mhm.
Opo.
We were able to track kung saan niya binubuksan yung account. So we might
Mhm.
Opo.
also need po kung ano po ang address ni Mr. Roberto Layola. That way po, pag yung place where the account was opened is his residence or his office, alam na alam po natin na siya talaga ang gumawa, di ba?
Sige po. Opo.
Ayun po. Ngayon ba po nasa Australia siya, ma'am?
Opo.
Okay. Kasi ang pwede po mangyari naman dyan, ma'am, even though he is out of the country, we can still file the case. The warrant will be issued at pagbalik niya, doon po siya huhulihin. Okay?
Sige po.
But at the same time, we will also help you delete agad yung any accounts spreading your photos.
Marami na po yung account na ginawa niya.
Multiple accounts po ang ginamit. O the multiple counts din siya ng cybercrime kapag ganon.
Opo.
But regardless, ma'am, ayun nga, tutulungan po namin kayo para ma-down yun, di ba?
Thank you po.
Tulungan niyo po kami. Sana i-compile yung evidence.
Opo.
Maybe kayo tumulong with, di ba?
Yes po.
Ano, oo.
Yes po.
Kasi, yeah, I mean, private pictures. Ayoko, di ba?
Yes po.
Opo.
Kayo na bahala doon. Ayun, we'll be joining you, ma'am. We'll be going to the cybercrime office para po matigil na to.
Opo.
Thank you.
Mhm.
Yeah, of course.
Thank you po.
Ayun.
Maraming salamat, ma'am. Bale, sasamahan po namin kayo para po maasistihan, ma-check po natin kung ano yung dapat ma-remove and i-block nyo na siya.
Opo.
<laughs> Block nyo na siya.
Naka-block na po siya sa akin matagal na.
Sa tingin ko, ma'am, medyo makulit si sir. Ano, oh, yun po. Sasamahan po namin kayo, ma'am. Sige po.
Sige po. Thank you po.
Maraming salamat po, ma'am, sa pagtitiwala sa aming programa po.
Ayan. Marami po kasi kami ditong kaso ng mga OFWs or long-distance relationships that this happens, no?
Mm.
Ingat po kayo. Ingat kayo sa pagsasend ng nudes, di ba?
Mm.
Pag yung boyfriend nyo, send nudes ng send nudes, pwede nyo namang hindian. Di ba? There's a proper time to do it. And I will also say right now, as a form of public information, hindi rin po safe ang video call. Nare-record po yan.
Yes po.
Nai-intercept po yan. People from our government have told me that they can do it themselves. At kung kaya nila, kaya din yan ng mga siraulo, di ba?
Oo nga po.
So, ingat po tayo, di ba?
Mhm.
Mahirap ang long distance relationship, that's true. At onting tiis lang, di ba?
Opo.
Kung hindi, lahat kami makikita pinagagawa <laughs> ninyo.
Mhm. Ingat lang po.
Ayaw natin yun.
Yes po. Ingat po lalo po sa mga kababaihan. Ano po.
Oo naman, talaga, promise. Awang-awa ko sa mga babae na nasisira ang reputasyon dahil lang minahal nila sobra yung lalaki, they decided to send nudes. Ingat, ingat talaga.
Ayan po.
Yeah.